Kilalanin natin ang mga naging close friends ni Bea Alonzo na mga celebrity mula sa showbiz. The Philippine Showbiz List presents Celebrity Close Friends ni Bea Alonzo. Dimples Romana and Beatrice Saw. Ang pagkakaibigan ni Bea, Dimples at Beatrice ay nagsimula noong two thousand eight sa kanilang pelikulang One More Chance. Sa paglipas ng mga maraming taon, nananatili pa rin ang katatagan ng kanilang pagkakaibigan. Nito lang January twenty twenty-four, nagbahagi si Dimples ng ilang larawan ng kanyang dinner date kasama sina Bea at Beatrice na pawang nakasuot ng puting damit sa kanilang get-together. Ginunita din niya ang ilang dekada nilang pagkakaibigan at pinasalamatan ang mga ito sa palaging pag-iinit ng kanyang puso sa tuwing nagkikita sila. Nagpost din si Bea sa Instagram ng mga larawan nila, kuha mula sa parehong dinner date nilang tatlo at nilakipan ng isang makahulugang caption na "My Unpaid Therapists." Sa post naman ni Bea noong January twenty twenty-two, nakuha mula sa first birthday ng inaanak niyang si Adi, na anak ni Beatrice, ay dito napansin ng ilang netizen na hindi na niya suot ang engagement ring na ibinigay sa kanya ni Dominic. At ilang araw makalipas ay nakumpirma na nga na hiwalay na at hindi na matutuloy ang kasal nina Bea at Dominic. Sa gitna ng pambabash sa pagkatao ni Bea na itinuturo ng mga netizens na dahilan daw ng paghihiwalay nila ni Dominic, ipinagtanggol ni Beatrice ang kaibigan. Sa X, nito lang February seven, twenty twenty-four, nagpost ang isang ex-user at sinabi na may something daw sa karakter ni Bea. Kahit mayaman daw ang isang tao, ngunit mayroon naman daw nakatagong iba sa ugali nito ay wala raw talagang magpapakasal dito. Hindi napigilan ni Beatrice ang sarili at sinagot niya ang naturang netizen. Anya, sinisiguro niya na walang itinatagong kakaiba sa personalidad ang kaibigan niyang si Bea. Buong sagot niya, "Don't worry, I assure you, wala siyang something sa character," kalakip ang winking face emoji. John Lloyd Cruz. Inilarawan noon ni Bea ang lalim ng relasyon nila ng kaibigan niyang si John Lloyd Cruz na lahat daw ata ng klase ng relasyon ay napagdaanan na nila maliban na lang daw sa magkarelasyon at mag-asawa. Si Bea at John Lloyd ay isa sa mga pinakasikat na magka-love team sa bansa sa nakalipas na dalawang dekada. Nananatili silang magkaibigan kahit na sila ay naglakbay sa iba't ibang romantic relationships sa lumipas na mga taon. Noong December twenty twenty-three, nagkaroon ng brief reunion sina Bea at John Lloyd sa kaarawan ni Felipe Gozon. Doon nakilala ni Bea ang current girlfriend ni John Lloyd, ang artist na si Isabel Santos. Shaina Magdayao. Kilala si Shaina bilang isa sa mga longtime friends ni Bea. Pareho silang Star Magic artist na may iisang handler. Magkapatid din sila sa Star Magic at cousins ang tawag sa isa't isa. Nagkasama rin sila sa ilang mga proyekto, gaya sa twenty ten family drama film na Sa'yo Lamang at sa twenty thirteen comedy drama film na Four Sisters and a Wedding. Kahit hindi sila palagi nagkikita kapag nagkakaroon ng pagkakataon, nagsisikap sila magkwentuhan at mag-update sa buhay ng isa't isa.
Madalas nilang ginagawa ang mga bagay na magkasama tulad ng pag-e-exercise at kumain sa labas. Sa isang interview sa Tonight with Boy Abunda, hinamon si Shaina ni Tito Boy sa larong Past Present Challenge kung saan nagkwento siya tungkol sa past at present ng mga tao sa kanyang buhay. Sinabi ni Shaina na si Bea ay malaki ang naging parte nito sa kanyang past at sa kung sino siya ngayon. Hindi din daw iniisip ni Shaina na hanggang past lang si Bea na gusto niyang dalhin ang kaibigan sa kanyang kasalukuyan. Vice Ganda. Noong July twenty nineteen, ipinakita ni Vice ang kanyang suporta bilang kaibigan ni Bea. Nag-organize si Vice ng Bea Alonzo Movie Marathon bilang pagsuporta sa kaibigan. Sa isang episode ng It's Showtime noong July thirty-one, twenty nineteen, ibinahagi ni Vice na nagkaroon siya ng Bea Marathon sa Netflix at pinanood ang lahat ng mga pelikula nito. Anya, mahal niya si Bea, na binigyan naman ng ibang kahulugan ng ibang tao na isa raw itong salita ng pakikisimpatya ni Vice kay Bea. Nang mga panahong yon ay kasagsagan ng hiwalayan ni na Bea at na kanyang ex-boyfriend na si Gerald Anderson. Noong twenty twenty-two naman ay isa si Vice sa mga kaibigan ni Bea na tinawagan niya upang isagawa ang prank calls vlog sa kanyang YouTube channel. Hindi napigilan ni Vice na mapamura nang sabihin ni Bea na na-prank niya ito. Janus Del Prado. Isa sa mga longtime friend ni Bea sa showbiz ay si Janus. Kaya naman noong kasagsagan na pambabash ng mga netizens sa paglipat ni Bea sa Kapuso Network, isa si Janus sa mga hindi naging masaya sa ilang kritiko na binabatikos ang kaibigan. Sa ibinahaging post ni Janus tungkol sa loyalty, maraming nag-iwan ng mga komento kung saan kinikwestiyon ang utang na loob ni Bea sa A B S C B N. Ibinahagi ni Janus ang isang art card na nagsasabing, "Loyalty is a two-way street. If you're asking it from me, make sure I getting it from you." Sa caption ng kanyang post, sinabi ni Janus na dapat malaman ng mga tao kung paano gumagana ang utang na loob. Dagdag pa niya, ang pasasalamat ay ibinibigay at hindi ito hinihingi at ibinigay na raw yun ni Bea. Hinimok din ni Janus ang mga bashers na itigil na ang guilt trip. Hindi ito ang unang pagkakataon na ipinagtanggol di umano ni Janus si Bea. Noong April twenty twenty-one, binanatan niya sa kanyang Instagram post ang mga di umano'y duwag na taong ayaw tumanggap ng kanilang pagkakamali. Inihayag ni Janus ang nasabing mensahe sa gitna ng usap-usapan tungkol kay Bea at sa ex-boyfriend nito na si Gerald Anderson. Enchong Dee. Sa isang vlog ni Enchong noong twenty twenty, ang real-life best friends na Bea at Enchong ay binalikan ng ilan sa kanilang masasayang alaala na magkasama, pati ng isang budol moment habang binabalikan nila ang kanilang ten years friendship. Habang kumakain ng masarap na almusal sa tahanan ni Bea, una nagsimula mag-usap ang dalawa tungkol sa kung paano nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Ayon kay Bea, ang nagkakapagpa-jive sa kanilang dalawa ay ang pagkakatulad at pagkakaiba nila. Pareho raw silang driven at kahit papaano ay nagko-complement sila sa isa't isa. Less aggressive din siya kung ikukumpara kay Enchong tulad na lang sa pagpursu ng mga pangarap. Magkaiba man daw ang kanilang paraan, ay pareho naman daw nilang ginagawa ang lahat.
Sumang-ayon si Enchong sa mga saloobin ni Bea at ibinunyag na nabuo ang kanilang matibay na pagkakaibigan sa T V series na Magkaribal noong twenty ten. Nasurpresa naman noon si Enchong nang malaman niya na lumipat sa Kapuso Network si Bea mula sa Kapamilya Network. Hindi man daw sila kinonsulta ni Bea noon tungkol sa paglipat nito ng network ay okay lang sa kanya yon. Hindi naman daw naging important aspect sa kanilang friendship ang kanilang showbiz career. Pero bilang matalik na kaibigan ni Bea, parati niya raw itong susuportahan at irerespeto ang desisyon ni Bea. Heart Evangelista. Ibinunyag ni Bea kung paano siya nagkaroon ng magandang pagkakaibigan sa kapwa Kapuso star na si Heart Evangelista sa isang vlog sa YouTube channel ni Doctor Ivy Teo. Ayon kay Bea, nagsimula ito na magkita sila sa isang reunion kasama ang iba pang celebrities. Bigla na lang daw sila nag-click ni Heart noong nasa bahay sila ni Johnny Manahan kasama ang iba at pagkatapos noon ay magkaibigan na sila. Inihayag din ni Bea kung paano umuusbong ang kanyang pagkakaibigan kay Heart. Hindi daw ito planado at napaka-unexpected. Gustong-gusto din niyang mag-spend time kasama ito. Napakakalma rin daw ni Heart at pareho sila ng mga interes sa mga bagay-bagay. Nag-open din si Bea tungkol sa kanilang individual styles na napansin ng mga tao kung paano sila makaka-relate sa bawat isa sa kanila. Napag-usapan daw nila ni Heart na may iba silang styles tulad na lang sa kanya na more structured, simple, and classic. Habang kay Heart naman daw ay very trendy dahil isa itong fashion icon. Ayon kay Bea, inaabangan niya ang mas masasayang moments kasama si Heart at makita kung paano magbubloom ang kanilang friendship sa hinaharap. Anne Curtis, Angelica Panganiban, and Angel Locsin. Ang tunay na pagkakaibigan sa pagitan ng mga kilalang tao ay tunay nga namang nakakamangha. Ganito ang bond na ibinahagi ng mga showbiz A-listers na sina Angelica Panganiban, Angel Locsin, Anne Curtis at Bea Alonzo na pawang nag-e-enjoy sa kanilang sisterly closeness off-cam. Magkakasama sila sa mga masasayang sandali kahit na pribado o ilang events na nagkakataong pare-pareho silang uma-attend. Isang halimbawa ay noong A B S C B N Ball twenty eighteen kung saan may nakakapture ng moment nilang apat sa isang rare public moment. Sa isang panayam sa Magandang Buhay, sinabi ni Angelica na hindi nila ibinabahagi sa social media ang mga masasayang panahong magkasama sila dahil gusto talaga nilang maging pribado ang kanilang pagkakaibigan hanggat maaari. Noong twenty twenty-two naman, ay nag-reunite silang apat kasama ang isa pang matalik nilang kaibigan na si Dimples Romana. Ibinahagi ni Anne ang snapshot ng kanilang reunion sa kanyang Instagram account noong February twenty-eight, twenty twenty-two. Caption niya, "Missed these ladies so much. Imagine two years worth of catching up."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!